Yes, uh, agree, Mister Chair. Kaya tayo naman po ay uh, uh, hindi naman nagkukulang sa pangungulit din natin ano, ng mga additional fund po natin. Lamang ay talaga pong limited yung ating ibinigay na pondo. So, uh, ang uh, ito pong additional uh, budget, Mister Chair, ano, at uh, baka matulungan din kami ng good Congress, ng ating kagalang-galang na Congressman Vergara. Uh, kung meron po kayong flood control doon sa inyong distrito, baka pwede pong uh, kayo muna ang magpundo ng initial funding para masama na po sa, sa tier one natin sa susunod na taon.
Alam naman po natin, Mister Chair, na masyado pong masyado pong pinupuna yung flood control projects. Sa amin pong distrito ngayon, wala na po <laughs> kami flood control other than kung siguro yung naroon sa red zone. At uh, yun po ang katotohanan. Maliit lang po yung nakukuha ng distrito namin nung araw pa. Uh, hindi ho malaki. On the record po yon sa G A A. Lahat po buhat ng magiging Congresswoman si Ria, yung aking asawa ay hindi po talaga malaki ang flood control sa aming lugar over a nine-year period. So, kaya po ako katabi ng aking kaibigan dahil ako po ay sumisipsip sa katotohanan lang. Hirap na po ang taong bayan, hirap na po yung magsasaka. Kaya kailangan po talaga, gutom po ang tao, yun po ang totoo nun. At uh, gutom ang tao, hirap ang tao. Yun ang katotohanan. Kaya sa amin po, kumagat yung salita ko eh. Hay buhay, hirap. Ay nako, ay buhay, hirap. Kumakain po kasi tayo ng tatlong beses ang araw, sila po hindi. Yun po ang katotohanan. So, nakikiusap po ang representasyon na ito na kung maaari po ay lakihan pa ang lakihan pa po ang N I A budget, lakihan pa po ang budget ng Department of Agriculture. Kulang pa po ito sa mga magsasaka, mangingisda, mga beef farm na sinasabi po kanina pa, at kailangan po ng masang Pilipino ito. Yun lamang po, Mister Chair. Maraming salamat po. Ay buhay. Hirap.
Sayang, seven hundred thirty-eight million lang tayo.
Thank you so much.
Hindi na papasok sa NEDA.
Uh,
Lahat ng J one
hi buhay talaga, ano po. So um, we are recogn- the chair recognizes the Honorable Jennifer E. Lagbas as our next speaker. Wala po si ma'am. So we are um, recognizing next D M L Marlene L. Primicias Agabas.
Thank you very much, Madam Chair. My dear colleagues sa uh, D A family po, magandang gabi po sa ating lahat. Uh, noong nagdaan pong hearing ng Department of Agriculture, na-discuss ko po sa inyo ang mga hinaing at mga pangangailangan po ng aming distrito. So, nag-ikot po ako ulit sa aming distrito nitong nagdaan at naramdaman ko nga ho ang lahat ng paghihirap at mga hinaing ng aking mga kadistrito. Lahat po, on the part of the farmers and on the part of those na nagmimili po ng palay, lahat na lang ho nang naririnig ko sa kanila, "Ma'am, lugi kami." Sabi po nila sa akin, "Ma'am, ang hirap magsaka, ang mura ng presyo ng palay, ang mahal ng presyo ng abono, ang mahal ng presyo ng pesticides." So, talagang ang hinaing po nila, ang sabi ng iba, ayaw na naming magsaka. Ang sabi naman po ng iba, "Ma'am, nagsaka pa rin kami, kanya lang kulang ang puhunan. Dahil sa kulang ang puhunan, walang pambili ng abono. So ngayong anihan, makikita ho, in Ilocano, yun pong butil, walang laman kasi kulang ako ng abono. Nakulyapis in Ilocano, upes in Ilocano." So, that's on the part of the farmers. On the part naman po ng mga namimili ng mga palay, sabi nila, pati ho sila nagdadalawang isip na rin kung bibili rin ho ng palay o hindi. Ang sabi ho nila, kung bibili kami ng palay from September one to October thirty, wala nga ho, nagkaroon ng ban. Suspended po ang pag-import. Pero pagdating ng November, sabi po nila, kasi mag-aanihan na ho eh, itong mga last week ho ng September, eh saan namin ibebenta yung mga mabibili namin kung magdadagsaan na naman ang imported natin? Kasi nga ho, by November, magdadatingan na, wala na po yung ban. So pag mamimili daw po sila, saan nila ibibenta kung hindi naman mabibili? Dahil nga ho, hindi naman ho kayang lahat bilhin ng N F A. So pag na-stock naman ho yung bigas nila at mahuli naman sila, sasabihin, nag-hoard naman ho sila. So hindi na daw ho nila maintindihan kung ano ang gagawin nila. So, Secretary, ano po ang babaunin ko na naman na isasagot ko po sa kanila? Ano po ang plano natin? Ano po ba ang in-expect ng tao na plano po ng Department of Agriculture sa presyo po ng palay?
Uh, Mister Chair, uh, noted at uh, nararamdaman ko rin ho yung uh, hinaing ng ating mga farmers katulad ng sinabi ni Cong Agabas, no? Tama ho yung lahat ng sinabi niyo and uh, there is no doubt na may problema talaga sa presyo ng palay. Uh, ang instruction ng ating Pangulo nung inisyu niya yung stoppage ng uh, importation is after thirty days magbibigay kami ng assessment report sa kanya with uh, kompleto, kompletong datos at rekomendasyon. Uh, at uh, dahil doon, uh, pwede siyang mag-extend ng, uh, ng pwede niyang i-extend yung yung uh, im- yung pagpasok ng imported rice, no, as one option. The other option naman ay alam din naman yon na uh, uh, nag-submit din na kami ng formal uh, position ng D A na baka pwedeng maitaas na konti yung taripa ng uh, imported rice, no. Uh, so nasa nasa table ho yan at uh, it is it is also uh, on the table as uh, as mentioned. And ang pangatlo ho ay uh, kailangan ho ng tulong ninyo, lalo na kayo nasa Kongreso, dun sa ating bagong uh, uh, amendment sa R T L o sa pag-repeal, ano, para nga maayos natin yung yung uh, magkalagyan ng quantitative restriction yung number uh, amount of imported rice na papasok sa Pilipinas kada buwan. Yun yung, yung makakasolve ng problema sa presyo ng palay ng matagalan at hindi na sana mangyari ito. Of course, among yung, yung other salient points dun sa R T L na yan is ma-, makapagdikta na ang D A or, or uh, councilman ng rice uh, ng uh, minimum floor price na pwedeng sundin ng uh, ating uh, mga rice industry players, no? Uh, para uh, ng private sector na basta may mangipin lang yung batas na yon na pwede namin ma-implement ng uh, na pwedeng magkulong o, or mag-reprimand or matanggalan ng lisensya yung mga hindi susunod sa minimum floor price. Uh, lahat yun makakatulong para maging stable at kumita ulit yung ating farmers, uh, Mister Chair.
Madam Chair, uh, bilang Secretary po ng Department of Agriculture, meron na po ba kayong nasa isip na ire-recommend sa presidente natin regarding po sa importation kung sakasakali kung itutuloy o hindi?
Uh, sa ngayon, wala pa, Mister Uh, uh, Madam Chair, uh, dahil nga uh, kakaumpisa lang, uh, medyo ten, fifteen days pa lang tayo into the uh, program. Uh, by another fifteen days, ma-, mabibigay na ng assessment. And uh, kung kinakailangan naman na ma-extend yan, we will recommend extension, Mister Chair.
Siguro po, kailanganin po siguro baka ma-extend. Kasi kung magkakasabay na ho itong anihan Ang dami-dami hong influx kasi minsan lang naman, dalawang beses lang po sa isang taon magkakaroon ng anihan. Tapos sasabayan pa po ng imported. Ngayon lang ho kasi makakabawi naman sana ang ating mga magsasaka. So kung po pwede po sana, baka kailangan ma-extend po yan. Yun lang po yung opinion ko.
Uh, uh, Mister Chair, that will be into, into serious consideration, Mister Chair.
Thank you. Mister Secretary, sir, may nakikita po ba kayo na sana maging presyo, na i-recommend na maging presyo para hindi ho masyadong malugi ang mga magsasaka natin nitong parating na anihan?
Uh, pinakamaganda dun ho, Mister Madam Chair, is seventeen to eighteen wet ang pinakamaganda. And dry niyan is twenty-one to twenty, twenty-one, twenty-two dry, Uh, uh, Madam Chair.
So yun, yun po sana. Kasi po ang bilihan ho ngayon is thirteen po yung sariwa. Tapos medyo sixteen, seventeen po yung dry. So medyo malayo po doon sa pangarap po natin na twenty-one, twenty-two. So kaya po kaya yun?
Uh, pag may quantitative restriction, Madam Chair, I, and floor price, I believe na mahingipin kaming ma-implement yan. Yes, possible, Mister Chair.
Kasi po ang pagkakaintindi ko po, baka kumonti po ang ani ngayon. Dahil marami po talaga ang natakot na namalugi pa sila. So marami pong hindi talaga nagtanim.
Uh, I, I totally agree with that statement, Madam Chair, and uh, that's why we have, kami na umu- actually nang nanguna, isa sa nanguna na uh, ahensya ng gobyerno na nagsabi na kailangan ayusin yung ating R T L na batas, uh, Madam Chair.
If, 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 I just would like to ask din ho, ilan po ba ang tonelada na pangangailangan ng Pilipinas na palay para mapakain po ang buong Pilipinas?
Uh, sa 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 big sa bigas uh, ba- sa bigas uh, we we ilan yung production natin? No, no, rice.
Either rice or palay po, kung palay po yung meron tayo.
Na, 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 yung, yung consumption kasi sa akin nasa rice, ma, Madam Chair. Uh, hindi, hindi, rice, rice, rice. Uh, thirteen million yung rice plus four million na uh, imported, so seventeen million ang kailangan natin. Ang problema natin, uh, nung nakaraang taon, hang, uh, nag-carry over this year na we produce, let's say, that amount, uh, plus pero nag-import tayo ng four point seven million tons. Eh. So na-over tayo in my estimate by one point five million tons uh, importation, uh, Madam Chair. Madam Chair.
So, ang napoproduce lang po ng Pilipinas ay thirteen million metric tons po yan na bigas po.
Na, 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 na bigas. Uh, yes.
Pero ang kailangan po ng buong Pilipinas, seventeen million metric tons. Tama po ba?
Uh, yes, Madam Chair.
So, kailanganin natin mag-import ng four million.
Uh, yes, ma Madam Chair.
Ano po yun? Uh, may record po ba tayo kung ilan po talaga yung na-import natin? Kung four million lang po ba talaga o sumusobra po tayo?
Uh, last year, uh, last year, uh, four point eight million ang uh, uh, four, well, almost four point eight million ang na-import last year.
Okay, yun yun, Madam Chair. Yun yung tanong ni Madam Chair. Yun po yung legal. Paano po kung may pumasok po na smuggle? Namomonitor din po ba?
Uh, well, of course, yung smuggled, Madam Chair, mahirap ma-monitor, but let us, let us assume baka may ten percent na nakakalusot dyan. So that's another four hundred thousand tons on top of that. Assuming meron, no? Pero tingin ko naman, uh, I'll be very honest, no? Uh, tingin ko, yung tingin ko maraming smuggled nung twenty twenty-three dahil ang reported nun is only three point five million eh. Tapos bigla nung pumasok ako, kung binago namin yung system of monitoring, biglang umakyat to four point five million eh. The next year, no? one million more. So tingin ko yung four point seven, uh, mali, tingin ko hindi, hindi fair yung statement na ten percent more idadagdag natin. Tingin ko yung four point seven million tons for last four point seven five uh, is representative of, of the reality, uh, Madam Chair.
Kumusta po ang mga N F A na warehouse po natin?
Uh, unfortunately, Madam Chair, puno lahat.
So kahit mag-import po kayo, wala pong panlalagyan.
Ah, hindi naman ho ang uh, gobyerno ang nag-i-import ng ano.
Sorry, sorry for that. Okay, okay. No, I, I, I stand corrected with that. So, sir, may mga concerns po ako na discuss ko na po kanina kina Regional Director John Pascual, kay Asec de Mesa po for the Bridges Solar Irrigation sa O D A. Sa P C A din po, nagmanifest kami ng mga planting materials. Kay Asec Guevara po sa Kadiwa Financial Grants, nilapit ko po sa inyo. Maraming salamat. Kay Director Ann Lisbo for Usec Cheng Caballero, maraming salamat po sa White Revolution po natin sa High Value Crops. Director Christian Daquigan, maraming salamat din so sa B A I, sa mga fund. And then PhilMech, uh, Director uh, Alvendia. And well, anyway, uh, siguro po sa awa ho ng Diyos, madadagdagan po yung Farm to Market Road. Sinabi ko po sa inyo nung nagdaan na ang distrito po namin wala pong ibang source. Wala po kaming share sa Coco Levy. Wala po kaming share din ng excise tax. Kung meron man po, napakakonti. Kung sa fisheries naman po ang pag-uusapan, Secretary, Sir, wala rin po kaming malaking. Kasi kami ho ay farming. Opo, uh, bundok po sa amin. So, ang tanging inaasahan lang po namin talaga ay yung regular fund ng Farm to Market Road. Unfortunately, taon-taon po yan, kung hindi ho thirty million, forty-five million lang po ang nakukuha namin. Eh, two hundred sixty-six barangays, marami pa po talaga kaming pangangailangan sa kalsada. So, patulong po kami sa inyo, sir.
Uh, yes, ma'am. Uh, yes, Madam Chair.
Sa irrigation naman po, Ma- Ma'am Secretary, uh, Director, uh, Administrator, ano po ba ang polisiya natin dun sa pagre-rehabilitate natin sa mga existing na N I S saka C I S?